Oh, waki shot.
Ako na doon. Shot.
Sige.
May baril ako.
Oh, si J C, sama dyan.
Oh, wow, shot.
Hindi pa nag-shirt.
Uy.
This yung fish, oh, fish. Uy, uy, hawak.
Hawak mo, hawak.
Oh, dito.
Asan yung malaki? Ay! Ang liit! Cute! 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 Ang cute ang maliit, oh.
Okay dyan, okay dyan. Bye-bye.
Ayun! Ayun!
Hi! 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 Alagay natin dito lahat.
Hi! Hi!
Malagay natin dito lahat.
Hi! Hi! Hi!
Lalaki?
Hi!
Ay, fish! Lucky fish! Casey, lucky fish!
Laki! Ang laki!
Ay! Ay!
Sayang walang oras.
Hello!
Hello!
Satisfying me, ma'am. Find me, ma'am.
Nakita ko na si Fighting Limang.
Find me, ma'am.
Uy!
Jay!
Oh, ang labo mo!
Ang labo, tignan mo!
Ang ganda. Ang labo!
Ay, Casey! Ayak!
Daddy! Oh, da, ang labo!
Ang labo!
Ang labo T V ng dato! Ano ba kasi ito? T V?
Ang labo naman ng T V. Grabe.
Oh!
Ay!
Ayun!
Ayun! Malabo pala eh.
Okay lang yan.
Hala! Red eye! Ibig sabihin niya, zombie yan.
Hindi! Namumula.
Vampire!
Namumula yung mata niya.
T V.
Yaki!
Yaki! Saan lucky fish? Lucky fish!
Ayun! Wait lang.
Ata, ata, ata!
Grabe! Laki!
Six yan! Six! Ay, iba, iba! Ay, iba, iba!
Uy, uy, uy!
Lucky fish, lucky fish!
Meron pa! Ayun! Uy! Ano ba to?
Daddy!
Yung buko lagay dyan.
Daddy! Di natatakot si J C. Mami, takot si J C sa isda.
Hindi na.
Takot ka, J C? Takot?
Yung ulam natin yan mamaya.
Uy, laki! Uy, laki!
Ayoko!
Ang laki!
Ayan, yung malaking pisang ano, kay Samsam. Kaya yung ulam mo, Samsam ha. Yung malaki.
Eh, huwag niyo ko ulamin.
Kakagat ka fish? Paano daw kagat ng fish?
Daddy, gusto ko nito. Ulamin.
Yung ulam ha.
Ay, oh, maliit.
Ah, Daddy! Ha?
Ayun o, white oh.
Ha?
Ayun o, may white.
Mami!
Saan?
Di!
Ay, oo nga.
Ayun o, may white oh.
Ay, J C, tara dito!
Video, video.
Tingnan mo, tingnan mo, J C.
Oh, di ba? May white.
Hala, tignan niyo, guys.
Tilapiyang white.
Uy, manok na yan. Manok yan. Hindi yan isda. Pwede ako makilat.
Mahulog ka dyan.
Daddy, bakit rin yung isang? Hindi niya malabo! Pag malayo siya, malabo. Di! Tingnan mo!
Hmm.
Di, nandito yung kanina pa yan nandito.
Eh, maingay kayo, naririnig kayo.
Red na mata.
Eh, kasi ano, namumula na yung mata niya eh.
Eh, eh.
Kaya kakaswimming.
Oo, oh, may sore eyes yan kasi kakaswimming.
Ah, talon, talon.
Ang laki oh!
Hi ka daw, hi, hawak mo.
Eh, Uy, takot! Uy!
Mami, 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 tignan mo to.
Daddy! Black and white! Black and white!
Mami, tignan mo to, tignan mo to.
Black and white!
J M, J M! Huwag mo anuhin.
White to! Game black and...
Bakit?
Game black and white!
Takot ka sa fish?
Game black and white!
Ayan na. May takot si J C sa fish.
Ang bilis na Yeah!
Takot si J C sa fish.
Uy, gagi! Sinusundan!
Faster yun, faster. Faster. Dini na ako sa gilid.
Really faster, faster! Uy, Rai! Rai!
Ang dami!
Rai! Rai! Rai!
Parang lumilipad eh. Lumilipad yata.
Wow! Nakakaiba tong fish!
Sorry, takot ka fish? Takot ka sa fish?
Daddy! Daddy! Kinis niya yung malaki, yung maliit! Yung kakainin ko. Wala, kinis niya. Eh, mahina.
Di ba na?
Kasi may uulam si... Uy, kinis niya!
Ba't ang baho?
Kinis niya!
Ang baho kanina.
Hugasan na yun.
Daddy!
Ba't ka Baby!
Daddy! Daddy!
Hello! Tignan mo, meron pa dun!
Baby!
Baby shark, do, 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 do! Baby shark, do, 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 do!
Baby shark! Baby! Baby!
Pwede tayo mang-away sa remote!
Daddy! Daddy, inaaway!
Baby! Pwede tayo mang-away sa remote!
Daddy, inaaway!
Mang-away na tayo!
Ini, inaaway niya yung malaki na yung ulam ko, yun, yung maliit.
Ow! Ay!
Inaaway. Ay, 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 ay!
Di ba ang pwede tayo mang-away sa remote? Sino dito?
Uy! Gumagalaw na!
Ha?
Uy! Uy, yung white gumagalaw na!
Ay, kasi... Ay! Ay, nabangga!
Uy, yun na.
Dati, tignan mo yung isang isda na to.